Isang masayang araw po. Afternoon feeding tayo. Ito po yung ating mga palakihin na nandito sa tabi ng Sampaloc Pen. Ito po, magkahalo yan na yung nga pong huling inawat galing sa Sampaloc, dito ilinagay, at yung sampung piraso na galing sa ating uh, pen dito sa harapan ay dito rin napapunta. Tapos po, may sampu dito na malalaki na yung mas matanda pong mga babae. At dito naman po sa mismong Sampaloc Pen ay nagpapakain na rin. Tignan po natin yung mga bagong biik dito. Tatlo na po yung inahin na umanak dito sa ating Sampaloc Pen. Meron na rin pong umaanak uli doon sa Consolidated. Meron din pong mga umanak sa second breeding pen na naipakita ko na. So change footwear lang po. Yan po ang kain ng mga alaga natin dito. Third, kain ka na. Una kamot, gago kain. Ha? Ha? Talagang kamot ang third. Kain ka na muna. Po, nag-iisa yung ating inahin dito. Ha? Isa rin po ito sa ating mga Q B. Hindi pa po umanak ito. Pero may Q B po tayong umanak dito. Ah, kumakain po siya. Ayun po yung pinakaunang umanak. Lima po ang kanyang biik. Dito naman po umanak yung Q B. Pangatlo pong umanak ito. Hindi po ako sure kung sampu o labing isa ang kanyang mga biik. So ayan po ang kanyang mga biik. three, six, seven, sampu po ang kanyang mga biik. At may isa pa po rito na ito po ay Pampanga native. Ah, pito po yung naging biik nito. Namatay ang isa, kaya anim po ang kanyang buhay na biik. So ayan po, nakatatlo na tayo dito. Ito pong mga ito ay November, December umanak. Kaya magsusunod-sunod po uli niyan. Tapos yung isa po ay January yata umanak o Feb. Yun yung huli po nating inawat. Dahil nga wawalo yung natirang biik dito, nakakalimutan ko po pag nagbibigay ng hog cholera, pag nag-aawat, kaya nagtagal sila. Oo, kamot ka uli. Iniwan mo yung pagkain mo. Ha? Tapusin ko muna yung istorya third. Ha? Tapos yung istorya, kamot ka. No? So ayan po si Mama na Q B Cross Berkshire. Ito po ang ating Pampanga native na produce dito. Uh, ito double check ko po kung anak. Oh nga po, anak po ni Bobby ito. So ito po isang Q B Cross Berkshire. Ay hindi po. Ito po isang Pampanga native. Ang Q B Cross Berkshire po na, ang Q B Cross Pampanga native po natin ay yung dalawang mas bata. Ito pong si third ay isa sa mga survivor natin. So yan naman po ang ating Sampaloc Pen. Busy, nangangain ang ating mga alaga. At yun nga po, inaasahan ko po na itong June ay halos aanak na po lahat ang ating mga oh, ang ating mga inahin dito po sa Sampaloc Pen. So dito po nanganak yung pinakauna habang umalis po si Mama Pig. Ayan po, aapat na po pala ang natira sa kanyang biik. Alam ko po ay limang ipinanganak ang mga magkakapatid ang biik na yon. Ayan po uli si third, hanggang nakakarinig ng boses, naghihintay para magkaroon ng extra kamot. Na third, silip naman po tayo sa ating iba pang mga alaga. Review po ulit tayo ng pagsangkap ng pagpapakain. Yan yung pulot na nilalagyan po ng tubig. May kasama na rin asin yan para tinutunaw at madali na po ang paghahalo. Ito yung ating sapal. Nilagyan na po ng darak, nilagyan ng feeds, tutubigan, lalagyan po ng isang takal ng pulot. Nagbawas po tayo ng pagbigay ng pulot na may asin kasi nagbibigay na rin tayo ng probiotic. So yung ibang pong pulot ay sa probiotic nang gagaling. Ayan po. So mas masimple na ang ating Pagpapa-, pagsangkap ng pakain ngayon, wala na po yung sapal ng nyog, wala na rin yung trimmings ng wonton wrapper dahil nahihirapan na po akong kumuha, humina po ang production nila. So talo po, kung tatakbuhin ko pa ng kabyaw, nakakaunti yung aking makukuha. Yung dinurog pong asin ay kasama pa rin. Yun po ay kasa-, part ng mineral, part din po ng ating deodorizer. Oy, Miss Kuting, hindi ka kasama dyan. Huwag kang may kikisama sa feeds. So yan po, hahaluin lang na maigi. Tapos itataktak na po sa ating mga pakainan. Hindi pa nagagawa ang ating trophy feeder dito, kaya po yun pa rin mga stainless ang ating ginagamit. Yan po, nakaabang na ang ating mga inahin na mag-uumpisa ng magpakain. Naka-face forward ang ating mga sundalo. So yan po, takal. At papasok na. Pagpasok po, change ng footwear. Yan po, tsinelas panloob, meron dito sa labas. Tak-tak. Game na ng kain. Si Mario lang po ang hindi makakalapit. Gawa ng nakatali siya. Kaya meron din pong feeder doon. Lalagyan din naman yon. Yan po, abutan lang ng timba. Yung isa po nating dumalaga, yung hindi pa nagbubuntis, ay doon nakalagay para po kung sakaling mag-reheat, ay madali nating maibibigay uli kay Mario. Kailan nga nakastahan yun, Mar?
Ano, fourteen.
fourteen ng April. So yun po, fourteen ng April nakastahan. So twenty-one days lang. So may sixteen na siya ng ano, tapos si eight na ngayon. Ba, twenty-two days na, hindi naglandi yan. So malamang po ay buntis na. twenty-two days na po ngayon. Mag-aabang po tayo hanggang Biyernes. Kasi kung minsan, meron pong inaabot ng twenty-four bago maglandi. So yun po, pasok lang si Mardon, bibigyan din yung ating nakahiwalay. Yan. Kakaunti na po yung ating mga inahin dito. Gawa nga ng meron tayong mga forkaling at itinawid na natin dito sa kabila.
May limot ko po ang bilang kung anim o pito yung nandito sa kabila na may mga pinalalaki pa pong biik. Kaya by June na namin ikakal ang mga ito. Hindi pa po tayo nagkakatay, hindi ko pa rin po inihahanap ng buyer para may madedehan pa yung ating mga biik. Ito pong ating mga palakihin, nakaabang na rin. Ito po yung ating pinakabata na by July ay ready na rin ma-market yan. Ito po yung ating fifty-one heads sa pen number one. Ito po yung ating sixty-two heads na nasa pen number two. Nag-check po ako ng record, fifty-one heads din. Itong ating nasa pen number three. Kaya lang may nakuha na dito, ah, iba po yung pinaglistahan ni Mar, kaya hindi ko pa sure kung ilan pa ang laman ng ito. Pero mahigit forty pa po ito. At nag-deliver tayo kanina kay Kafarmer ng sampung ulo. Dito po nakuha yon. Kaya maluwag na po itong ating pen number four. May ilan pa dun sa likuran. Isa pang deliver. Magiging baboy free na ito. Lilinisan po uli natin para ma-disinfect. Sabog po uli tayo ng apog at asin in preparation ng paglalagay uli natin ng mga biik this coming June. Ito naman po ang extension ng ating second growing pen. Yan po yung mga malunggay. Binalutan na namin ng yero. Sayang naman po, inuubos ng kambing yung balat. Baka po mamatay, sayang naman ang ating mga malunggay. Kasi po, tignan niyo yung mga hagod, ang hahaba. Mga one meter po ang hagod, ang haba ng mga hagod. Bigay po ng aking kaibigan ang binhi ng mga malunggay na ito, galing po ng La Union. Yung original na halaman niya, galing naman po Dagupan. Itong mga ibinigay niyang punla sa akin. So ayan po ang ating mga alaga dito sa expansion area ng second breeding pen.
So yan po ang ating update ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.